Si Nanay Imelda kasi, kita mo na nga, maldita pa naman yan.
Wow.
Pilay na nga, babanggay mo pa. <laughs> Paralyze, paralyze na nga, dagdagan mo pa.
Nakita mo na, paralyzed na.
<laughs>
Paralyzed ka?
Sabi ko sa kanya, papadala kita sa ospital, papacheck up kita. <laughs> Di ba, Mi? Mi, papadala kita sa ospital, papacheck up kita. Sa akin, Mi, kilikili lang yung masakit, sa'yo buong katawan. Yung, yung, yung dalawang machunda. <laughs> Mach- <laughs> yung dalawang machunda. <laughs> Isang machunda, pangalawang machunda, yung tat- pangatlong machunda. <laughs> Ay, nako. Hihina ako eh. Alalayan mo kasi si Inang Imelda.
Kapag naiihi na maglakad ganito.
<laughs> Na, hindi ko talaga makalimutan yun, May, yung sinabi sa'yo nung mas may edad pa sa'yo, manang ang tawag sa'yo. Alam mo yung may mas edad, may edad pa yun sa kanya.
Mana.
Oh, mas matanda pa yun sa'yo, Mi, tapos tinawag kang manang. Yung sa S A P nga, di ba, Mi? Di ba, Mami Emil, di ba, Mami Amy Marie? Sabi niya, nasaan si Manang? Eh, ito matanda na to eh.
Ako pala yun, sabi mo, kung baka manang ka, manang.
<laughs> mas, mas, mas matanda pa nga sa'yo, tapos tinawag kang Manang, hinahanap ka.
Matanda ba niya?
Asa si Manang? Sabi ganun. <laughs> Yung andoon sa Asuncion na nag-apply sa kanya, tapos kinuha ko.
Ay, oo. Mami, yung, mat- yung lalaki.
Uy, may, may edad pa sa kanya, di ba, May?
Sabi kay Mami, asan si Manang?
Oo, sa, sabi kay, ma, kay Nanay Josephine, no, nasa si Manang?
Umuwi ka na ng maaga doon.
Huh.
Ha? Umuwi ka ng maaga doon.
Hmm. Masa, makasabi ba naman Manang?
Hindi ko narinig yun, kung narinig ko sa'yo.
<laughs> Wala, wala ka talaga kasi nag-emergency ka nun eh.
Wala ka na. Ka na. Paano narinig?
<laughs> Ah!
Ayun sa Casa Asuncion. Paano naririnig mo umalis ka na?
Si Dolpa ang pumunta doon.
Oo pala.
Sabi niya, asan si Manang? Sabi ko, may, isip-isip ko, may edad pa to sa kanya, tapos tinawag siyang Manang.
Wow.
Kasi hindi niya kilala. Kaya lalaki pa naman yun, eh.
Oo, may edad pa sa'yo, Mi.
Wow.
Oo, kilala ko. Kalbo na nga yun, di ba?
Kaya nga.
Ibig sabihin ng, ayun, oo, ilaw na yan.
Wow.
Pula, ibig sabihin pag pula, ibig sabihin ka, di ba?
Hindi, pag pula, go daw yun. Sa, sa S M kasi iba. <laughs> Aray ko, naiyak ako. <laughs> Puta ina, na-advance natin.
Tumulo yan, ihi mo yan.
Aray ko! Si Mami Imelda kasi! <laughs> Namil... <laughs> na, na, na-advance yun, mi. Na-advance. Sabi, sabi, sabi sa kanya, oh. Na- na-advance tuloy. Iihina, iihina pa naman ako, na-advance pa.
Asan si Manang?
<laughs> Oo. Di ko talaga makali di ko talaga makalimut yan yun kahit kay <laughs> di ako makamove on dun eh.
Kalimutan nyo na. Mag-move on na kayo.
Pag nakikita ko si Mami, malakas pa eh. <laughs>
Manang.
Oo. Iihi lang kami sa S M. <laughs> Kasi pag sa S M daw, ang red light daw go.
Ah.
Ang yellow stop. Wala silang green. Di ba, Mi? <laughs> Well, yun na nga yung go.
Wow.
<laughs> Wala nga silang stop.
Walang green.
Wala.
Yellow, red lang.
Oo. Ta- maraming C R na pinto, pero ilan lang yung bukas. <laughs> Sabi namin, sobrang dami ng C R, tapos ang bukas sa apat lang. <laughs> Ano araw ba ngayon? Linggo?
Ano, dito gusto ko pumunta ah.
Ah, kaya pala maraming tao kasi linggo.
Yan o, dyan sila maglaro.
Ay, nako. Bilisan mo! Yung, kaya nga, bilisan mo kasi ang haba ng pila eh. <laughs> Yung, tapos yung pinagmamadali mo, yun, yun, yun pa yung ano, may injury.
Pag yung mga baby pa, ilaro mo lang yan dito.
Nga.
Pakainin mo sa Jollibee, tuwan-tuwa na yan.
Mahal-mahal yung bayad, three hundred.
Saan?
Dun.
Sa laro?
Nung nasa S M, yung pinaglaro ko yung mga anak ko.
Oh.
Ay, walang pila.
Wala.
Ha? May tissue? Sa wakas, may tissue din. <laughs> Malapit na maubos. <laughs>
Dito wala.
Ha? Ah.
Pahingi nga ko niyan.
Hmm. Ikaw, may may tissue ka?
May pang-spirit doon.
Ha?
May pang-spirit.
May? Pagsirit? Ba't hindi ka matatay? Ba't magpapasirit ka? <laughs> Ha?
Pinagano lang na.